Nananatili pa rin pasok sa target range ngayong taon ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ito ay kahit na nakapagtala ng bahagyang pagbilis ng inflation nitong Abril na ayon sa NEDA ay mahigpit na tututukan dahil sa epekto ng El Niño at pandaigdigang mga hamon. Si Soo Jin Kim sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, mas bumilis ang pagtaas ng presyo ng produkto at ng serbisyo o ang antas ng inflation para sa buwan ng Abril sa 3.8%. Ito ay mas mataas kung ikukumpara sa 3.7% noong March 2024. Nananatili pa rin ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation ng bansa ang pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Partikular na dito ay ang pagsipa ng presyo ng gulay, kabilang ang sibuyas, kamatis at cooking bananas.
Yung sa onion, nakita na may bahagyang pagtaas, no, nitong Abril. While compared natin last year, kasi mataas talaga last year, mababa na rin siya but nag-i-increase siya from March to April.
Ang average price ng sibuyas sa labas ng NCR ay nasa 126 pesos, habang sa Metro Manila naman ay 90 pesos and 30 centavos. Sabi ni Mapa, wala namang nakikita ang ahensya na pagbaba ng volume ng sibuyas. Bukod sa gulay, nakaambag din sa pagbilis ng food inflation ang isda, partikular ang galunggong. Dagdag pa rito ang cereal at cereal products, partikular ang bigas.
While slightly bumaba yung ating presyo sa bigas, yung inflation rate niya mataas pa rin.
Nagkaroon din ng pagtaas sa regular milled rice. Ang well-milled naman pati ang special rice ay nagkaroon ng pagbaba.
Dito naman sa atin, ang aming pag-calculate, depende sa production, local production, ano, and then yung ating supply from the world market.
Patuloy na nakaaapekto ang naranasang El Niño kamakailan lamang.
Definitely, ma-affect yung El Niño sa lahat ng agricultural products natin.
Ang ikalawang dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation ay ang pagbilis ng pagtaas ng presyo pagdating sa transportasyon na umabot sa 2.6%. Ito ay dahil sa pag-angat ng presyo ng gasolina at diesel. Sa 13 commodity groups, tatlo ang nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng inflation nitong Abril. Sa loob ng NCR, nakapagtala ng pagbaba ng presyo ng karne, partikular ang karne ng baboy at piling mga seafood katulad ng tilapia. Mas mabagal din naman ang naging pagtaas ng presyo ng flour, bread, bakery products at pasta products.
Sa labas naman ng NCR, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo pagdating sa ready-made food. Ayon naman sa National Economic and Development Authority o NEDA, sa harap ng patuloy na epekto ng El Niño at global disruption sa pangkalahatang food supply ng bansa, patuloy ang mga hakbang ng pamahalaan para matugunan ang epekto ng extreme weather conditions. Angelique, naglabas na din ng pahayag ang Bangko Sentral ng Pilipinas at ayon dito, ang 3.8% inflation rate ay pasok pa rin naman sa kanilang forecast range na 3.5 hanggang 4.3%. Anila, nakaangkla pa din naman ito sa kanilang ekspektasyon na pansamantalang bibilis o tataas ang inflation dahil nga sa epekto ng extreme weather conditions sa agricultural output. Gayunpaman, nakikita ng BSP na babalik ang average inflation sa target range nito bago mag-2025. Angelique, tinitiyak din naman ng BSP na patuloy nilang binibigyang suporta ang mga non-monetary measures ng pamahalaan para mapaluwag ang supply-side pressures at masustain ang disinflation process. Angelique.
Yes, Sujin, nabanggit mo na patuloy ang mga hakbang ng pamahalaan para matugunan ang problema natin sa food security. Ano-ano nga ba ang mga ito?
Angelique, alinsunod nga sa Philippine Development Plan 2023 hanggang 2028, tinatrabaho ng pamahalaan at ng mga ahensya ng gobyerno ang pag-modernize ng agricultural sector, pati na rin ng agribusiness sector. Angelique, sa katunayan, noong April 30 lang ay pinirmahan ni Pangulong Marcos Jr. ang Executive Order No. 59 para mapabilis ang pagpapalunsad ng Infrastructure Flagship Projects o IFPs. Inaasahang yung mga IFPs ang magbibigay daan para bumuti ang lagay ng connectivity sa agricultural sector para mas mapababa pa nga ang transport cost. Angelique, ang EO 59 din ay nakikitang magandang complement sa Administrative Order number 20 kung saan ang mga ahensya katulad ng DTI, ng Department of Agriculture, ng DILG, ng PNP, pati na rin ng Bureau of Customs, pati ang Philippine National Police ang tumututok talaga sa importasyon at distribution ng agricultural products para matugunan ang price manipulation, pati na rin ang unfair commercial practices. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Sujin Kim.